Magandang umaga po sa atin lahat. Sorry, nag-mic test ako kanina. Limutan ko kung mga mic test. Ah. Andito naman po si Professor Tonton Contreras, isa-isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at mamaya sa mga nagtsatsagang maghintay para sa replay, team replay sa YouTube. Ah, pasensya na po, medyo haggard ang itsura ko ngayon. Tingnan mo naman, no? May hindi pa ako nakapag-ahit. Busy-busy. Pero maganda na rin yun. Medyo minsan nakakadagdag ng kredibilidad itong medyo nagmumukha kang matanda. <laughs> Nagmumukha akong merong bigot, merong bigote at balbas. Actually, pag hindi ko ahitin yun, magmumukha talaga akong uh, siguro sa ibisip ng iba kontrabida. Ah, pag-usapan natin, nagsimula na po ang kampanya para sa mga tumatakbo sa pagkasenador at pati sa party list kahapon. ninety days bago mag-eleksyon. Hindi pa po nagsisimula ang kampanya para sa mga mayor at uh, lokal na opisyal katulad ng gobernador, pababa. Kasi yung mga local officials yon, yun ay parang forty-five days before the campaign, before the elections ang kanilang kampanya. So ngayon, yung mga tumatakbo sa national positions, yung boboto, uh, yung buong bansa, siyempre mas mahabang panahon mangampanya sila. At kasama po na dito yung mga anim na sixty-six yata tumatakbo pagka-senador. Boboto lang po tayo ng dose doon at sana higit yata sa isandaan, if I'm not mistaken, uh, na party list nakakandidato. Hindi muna muna natin pag-usapan ng party list na eleksyon kasi ibang usapan yon. Pag-usapan lang natin yung mga tumatakbo ngayon pagka-senador. At yung mga napoproject na mananalo di umano ayon sa survey sapagkat may mga surveys na lumalabas. Marami mga iba't ibang klase ng reaksyon. Siyempre, andyan yung mga natutuwa ang kanilang mga kandidato ay naandun sa nangunguna. Meron naman yung mga nafo-frustrate sapagkat yung kanilang mga mga kandidato eh nahuhuli. Alam niyo, ang payo ko lang sa inyo ganito. Huwag niyo masyadong pansinin ng survey. Kung sino yung gusto niyo iboto niyo, alalahanin po ninyo ang mga binuboto natin, ating mga kinatawan. Sabi ko nga, representative po natin yung mga yan. Ibig sabihin niya, kung representative natin yung mga yan, dapat sila nagdadala sa atin ng ating mga interes. Kung gusto niyo sila at nakikita niyo mas mainam na sila ay daan doon sa Senado, huwag niyo nang iisipin kung mananalo at matatalo. Boto lang ng boto. Ayaw naman natin yung parang ugali ng napakarami na iboboto lang kung sino yung nakikita nilang panalo, iboboto lang kung sino yung sikat. Eh samantalang kung titingnan mo, hindi naman nila kinakatawan ng iyong interes. Di ba?
Alam niyo, bawal po kasi sa akin mangampanya. <laughs> Kasi ako po ay nagtatrabaho sa gobyerno, hindi po sa amin pwede yung ako ay, pwede namin sabihin kung sinong iboboto namin. Pero hindi po kami pwedeng magsabi na ito ang iboto ninyo. Ako, ang aking pamantayan sa ngayong eleksyon, lalo't ako po ay Vice Chairperson ng Board of Directors ng P T V Network, ay hindi iiwas po ako na mag-endorso ng kandidato. Pero siyempre, ilalahad ko sa inyo mga pamantayan ko sa pagboto. For example, uh, ako, hindi ako boboto ngayon ng mga taong talagang tahasang pro-China. Number one yan. Hindi ako boboto sa mga taong tahasang pro-China. Kapag nakikita ko ng isang kandidato ay medyo pumupunta patungo sa Chinese interest o sila ay hindi dyan justify, nira-rationalize, hindi ko po yan iboboto yung mga kandidatong yan. Hindi ko po natin ngangalanan yan. Pangalawa, ako po iboboto sa mga pro-impeachment kay Sara Duterte. Yan po ang aking, pag hindi ka, pag ikay lalabas na, na napupulso ko na ikaw ay sa pagkasenador, ay pag ikaw ay naandoon na, eh, hindi mo ibu, hindi mo gagamit, ngayon pa lang eh parang ano eh, ayaw mo nang ma-impeach yung tao. Kasi ako nakikiniwala ako na may ground for impeachment. Yung mga ginawa ni Sara Duterte ayon sa articles of impeachment, mga impeachable, impeachable offense yun. So yung mga taong tahasang sasabi na hindi ko gusto ang impeachment, na hindi bibigyan, na hindi, hindi pa nga naririnig yung mga ebidensya, isasabihin na ayoko niyan, tututulan ko yan, out na yan sa listahan ko. Ayoko din ng mga kandidato na masyadong progresibo, masyadong hindi progresibo, masyadong konserbatibo na ginagamit ang kanilang mga pananampalataya para uh, diktahan ang mamamayan. There is a separation of the church and the state. So I'm not going to vote for anyone who is going to run on a religious platform. Yung parang uh, ididikta na nila ang kanilang pamantayan. In fact, I would support people who are pro-divorce, pro-SOGI, yung sexual orientation, gender identity, and equality. Yung mga pro uh, legalization of medical marijuana. Yan. Mga pro dyan. Hindi ko iboboto ang isang tao na makitid ang utak pagdating sa comprehensive sex education. So mga pamantayan ko yan. So siguro nalalaman nyo kung sino hindi ko iboboto, sino iboboto ko, di ba? Dapat kasi bilang botante, alam mo kung si ano yung mga pamantayan mo sa buhay. Maaring tayo, nagkakaiba tayo sa pamantayan natin eh. Maaring gusto mo yung ganito, ako ayoko. So ako, sinasabi ko itong mga ayoko, hindi ibig sabihin na kayo nang din yun din dapat ang iboto nyo o hindi nyo iboto. You know, sinasabi ko lang sa inyo yung aking pamantayan. At mga iboboto ko, yung mga kakatawan ng interes ko. Dapat ganun ang inuuna natin pag bumuboto tayo sa mga pagka, ano, hindi natin tinitingnan number one sa survey yan eh. Kilalang kilala yan eh. Di ba?
'Di ba? Ah, ano na yan eh, re-electionista na yan eh, veterano na yan eh. Parang ako iniisa-isa ko man anong stand nito sa posisyon. Ako kasi parang dating game yan, ano? Merong mga posisyon na mahalaga sa akin. Yan ang mga gusto ko. Ima-match ko ngayon yung kandidato dun sa mga gusto ko. At kung marami doon ay kaya niyang pangatawanan at yung iba naman ay hindi, pero negotiable na yon, ay okay, iboboto ko siguro siya. Pero kung sa lahat ng issue yun, pro-China na nga siya, ayaw niya pa ng impeachment, di ba? Tapos ay napaka-konserbatibo pa niya sa mga bagay-bagay, abay hindi ko iboboto yan kahit sino pa yan. Kahit nanguna pa yan sa survey, matalo na nung matalo ako, pero iboboto ko pa rin yung gusto ko. Ganun dapat, kasi kinatawan natin tong mga to. May mga narinig tayong mga opinion ng mga tao na ano ba naman yan, bakit ganyan na lang nakikita natin mga nananalo sa survey. Eh kaya na, na yung, abay, eh, lalong nananalo yung mga ganyan kung iboboto mo dahil nananalo sa survey. Huwag survey ang tingnan. Ang tingnan mo, paloob. Ano yung gusto mo bilang mamamayan? Kasi ang ibinuboto natin yung mga kakatawan ng ating interes. Ako nilahad ko sa inyo yung mga tingin hinahanap ko sa kandidato. Hindi ko naman sinasabing yun ang hanapin ninyo. Pero sinasabi ko lang, maglista kayo ng mga bagay-bagay na mahalaga sa inyo. At timbangin ninyo, alin doon yung pwede nyo absolutely na non-negotiable. Ibig sabihin, hindi ka pwede, hindi, hindi madadaan sa usapan to. Ito ay talagang gusto ko. At tingnan nyo, i-match nyo ngayon doon sa mga itong mga kandidato, hanapan ninyo kung ano yung kanilang mga uh, posisyon sa buhay. Yung bang kailangan nilang ilahad ang kanilang mga, you know, posisyon para mabila, maano, masukat ng tao. Hindi sa akin obra yung ay ayokong magsalita ngayon dahil hindi pa naman yun, wala pa yung impeachment, et cetera. Sabi ko, "Be, mas maganda sabihin mo na ang posisyon mo ngayon." Ganun. Ganun sa akin. At hindi ko sinasabi nga, sabi ko, inuulit ko, hindi ko sinasabing tularan niyo ko. Na kung ano man yung gusto ko, ah, yun din ang gusto niyo. Kung ano yung ayaw ko, yun din ang ayaw niyo. Ang sinasabi ko lang na tularan niyo ako, tularan niyo yung ginagawa ko. Naglilista ako ng mga karakteristik ng mga kandidato muna. Hindi ko muna iniisip yung mga kandidatong yan. Naglilista muna ako ng karakteristik, ano yung mga posisyon ko sa mga issue. Tapos saka ko sila imamatch. Ngayon kung gusto ko man yan, nung una, abay gusto ko tong kandidatong ito, pero nung makita ko, abay hindi pala niya kinakatawan ng mga interes ko. Ay saka, kahit na siya ay magandang tao, kahit siya ay sikat, ay hindi ko boboto yan. Ganun ako.
Iba yung kung magkakaibigan o <laughs> ano man, abay, walang, okay lang yan, eh, kinatawan ko to, isasaho, magsasaho. Sisweldohan natin yung mga yan. Alangan naman ang, ang, ang ano, ang, ang, ang ilalagay mo diyan yung hindi kakatawan sa'yo, eh, galing, of course, may marami kasi mga tao ay natatakot matalo eh. Yung bang, ah, doon na lang tayo sa panalo para hindi masama sa loob. Nako, ang eleksyon talagang may matatalo, may mananalo. Pero kung patuloy tayong gigiyahan na gusto mo lang manalo kahit kontra sa'yo yung interes ng pinaglalaban ng kandidatong yan, ay talo ka sa iyo. Kahit manalo ka, talo ka pa rin. Di ba? Kahit manalo ka, talo ka pa rin sapagkat yung mananalo, hindi yun kinatawan mo. Sumakay ka lang, sumama ka lang sa agos ng popularidad. So, marami ang mga, you know, may mga memes, isinare ko ngayong isa nung panahon ng mga senador natin, talagang mga tao na mga statesperson like si Tañada, si Salonga, si Tolentino, di ba? Mga si mga ano, mga si Sumulong, you know, mga mga si Recto, di ba? Kung babalik ka sa babalikan mo kasaysayan, mga senador ito ng mga statesman, ngayon Diyos ko, ayoko na magbanggit ng pangalan. Yung mga senador na, abay, iniisip ko mas magaling pa ako dito sa senador na ito. Parang, Diyos ko naman, porket sikat, porket may mga tao dyan eh, ginamit lang ang kanilang apelyido eh. Although yung iba naman, nung manalo na, nagpatunay na magaling, may kagalingan naman, pero yung manalo ka na may apelyido ka lang, nadala-dala mo yung apelyido ng tatay o nanay mo. Di ba? Tapos, ang pami-pamilya na ang naandyan, di ba? <laughs> Parang magiging tatlo na ang magkakapatid ang naandyan, di ba? Parang dalawa na nga, marami na magkakapatid, may mag-ina na nga naandyan dati. Di ba? Merong mag-ina ngayon dyan, merong magkapatid. Ah, di ba? Ngayon, wala na bang iba? Ilang milyon tayong botante, tapos ganyan. Ilang milyong mamamayan ng Pilipinas, tapos wala na bang iba? Yun ang iisipin mo. Hindi naman, hindi naman sa hindi ko iboboto yung mga taong ganyan. Ima-match ko pa rin yan eh. Pero yun nga din, parang wala na bang iba, di ba? Alam ko, alam ko, ano yun, no, sabi ko sa Dynasty, para sa akin, uh, meron dapat iregulasyon para, you know, mabigyan natin ng pagkakataon din ng iba. Uh, although, pwede rin naman na kumandidato yung sa iba't ibang posisyon, pero yung nasa isang, like Senado, andun lahat na sila. Diba? Parang, ano yan? Di ba?
Kaya gamitin ang utak. Nagsimula na silang mangampanya. Ang uriratin at usisain natin sa kanila kung ano yung ibibigay, hindi yung kung anong ibibigay nila sa ating ayuda o biyaya. Ang usisain natin sa kanila, ano yung dadalhin nilang mga issue, ano yung maipaglalaban nilang mga posisyon, at halugarin, halugar, halukayin natin, galugarin natin sa ating kaloob-looban kung ano naman tayo, ano yung mga posisyon na dapat sa tingin natin ay dapat madala nila. At ang iboto natin, inuulit ko, yung mga kandidatong alam natin na tatayo doon bilang boses natin. Dahil kapag ang ibinoto mo, yung mananalo lang kahit hindi mo boses, sabi ko nga, nanalo ka nga, pero ikaw pa rin ang talo. Yun lamang po ang aking opinion ngayong araw na ito. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na-plus ko inyong mga puso, at napabago ang mga pananaw niyo sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, napagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Kita-kita ulit tayo sa, teka, sa Biyernes pala, wala po tayong, <laughs> naka ito na naman, wala po tayong usapang politika sa Biyernes, pasensya na po. Kasi merong board meeting. Mayroon po akong meeting at kailangan maaga akong umalis. So, pasensya na, magkikita kayo na lang ulit tayo sa Lunes. Lunes na po ang ating sunod na usapang politika. Bakasyon po kayo ng Biyernes, long weekend po tayo <laughs> sa usapang politika. Kasi may meeting po ako. Okay, sige. Ah, uh, mag-ingat po tayo lagi. Mukhang dito ngayon sa Laguna, eh, mainit, umiinit na. Nakita na natin ang araw. Sana naman yung mga inulan at binaha na lugar ay ganito na rin ang panahon, tumigil ng pag-ulan at makarecover na. Alam natin nangyari sa Palawan, you know, may mga nasalanta. Pag-uusapan natin yan later on kung ano nga bang nangyari sa Palawan. Huwag na muna ngayon. Sige! Lagi kong sinasabi, bye for now, baligtarin natin. Ingat po tayo lagi sa ating kalusugan. Laging ingat. Protektahan po natin ang ating mga sarili. Lagi kong sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga, tanghali, gabi, kung saan man kayo naroon sa mundo sa ngayon. Bye for now. See you Monday. Have a, have a long weekend. Enjoy the rest of the week. Bye.